Marami nang nagko-comment sa mga video natin sa motor control kung baka meron tayong mga gantong diagram ng gantong circuit. Marami rin nagtatanong sa ating Facebook page na, sir, baka pwedeng pagawa ng diagram nito. So sa video na to, ituturo ko sa inyo yung technique ko sa pagdodrawing ng diagram. Tapos susubukan natin igawa ng diagram itong tangke na may water pump at tatlong float switch. Forward reverse na merong limit switch. At itong napulot natin sa Google na makina na pandurog ng bato. At isimulate natin gamit ang P L C training board natin na pinagawa natin sa P C B Way, ang sponsor ng ating video. Ang video na ito ay handog sa atin ng P C B Way. Ang P C B Way ay manufacturer ng printed circuit board sa China. Sa halagang limang dolyar o mga around two hundred fifty pesos, makapagpa-print tayo ng sampung printed circuit board na sariling design natin. Makakapili rin tayo ng iba't ibang kulay ng printed circuit board na gusto natin. Pwedeng pula, puti, itim, asul, o yung normal na berde lang. Bukod pa dyan, meron din silang three D printing services, C N C services, at P C B assembly. Kaya't kung may proyekto kayo, printed circuit board man yan o three D print, ay pumunta lamang sa P C B way dot com. Sa paggagawa ko ng diagram, palagi kong iniisip yung sequence. Ang sequence, ang ibig sabihin lang naman sa halimbawa, start, stop. Pag pinindot ko tong start push button na to, aandar yung motor. Pag pinindot ko tong stop, titigil yung motor. So, meron tayong sequence. Doon tayo magsisimula. Sa kaso nito, pag pinindot ko yung forward, aandar ng forward hanggang tumigil pag tinamaan yung limit switch. Pag pinindot ko yung reverse, aandar ng reverse hanggang tumigil yung kabilang limit switch. So, yun yung sequence. So, palagi natin iisipin kung ano yung gagawin natin, kung ano yung sequence o yung control na gagawin natin. Doon pwede na tayo magsimulang mag-drawing ng diagram. Ang kailangan talaga natin sa ganito, yung imagination natin. Siyempre, bukod sa imagination, meron tayong mga gagamiting mga symbol. So, basic muna tayo sa mga symbol na gagamitin natin. Sa nakaraang video tutorial na ginawa ko sa start stop, pinaliwanag ko na yung magnetic contactor, yung mga contact niya, push button. Pero dito, reviewin natin ng konti. Sa diagram, meron tayong makikitang ganito palagi. Ito yung mga symbol na ginagamit ko. Ito yung coil, ito yung contact na normally open, ito yung contact na normally close. Sa ibang diagram, ganito makikita natin. Ito yung coil normally open, normally close. So, parehas lang yan. Typically ako, ito ang ginagamit ko. Tapos, sa push button, palagi naman ganito eh. Push button, normally open, at normally close. Push button yan. Sa magnetic contactor, yung normally open natin tsaka normally close, lahat ng magnetic contactor, spring return. So, yung coil na tinatawag natin, pag in-energize natin yan o nilagyan natin ng power, ito yan. Marking niya ay A one, A two, tsaka depende sa voltahe ng contactor. So, ibig sabihin, kapares nito two hundred twenty volt to. Pag nilagyan ko to ng two hundred twenty volt, may energize siya. Hihilahin to, may marinig tayong tig. Tapos, yung normally open, magiging close. Yung normally close, magiging open. So, ito yung contactor natin. Ito yung main contact na tatlo. Ito yung sa gilid yung auxiliary contact. At meron pang additional dito. Depende sa magnetic contactor. Ang coil palagi nandito, minsan nandito, minsan meron sa taas, meron sa baba. So, pares lang yon. Basta ang marking nila A one at A two. Ngayon, kung ang coil mo ay rated na two twenty volt, two twenty volt ang gagamitin mo. Kung ang coil niya ay twenty-four volt, twenty-four volt ang gagamitin. Okay? So, meron niyang one ten, four forty. So, typically kasi, pag nagawa tayo sa control, kalimitan sa control, gumagamit tayo ng dalawang klaseng voltahe, minsan tatlo pa. So, kung ang control natin ay, kung ang magnetic contactor natin ay two twenty volt, tapos yung motor natin ay four forty volt, typical yan, kalimitan ganyan. So, dalo, nagtatrabaho tayo sa dalawang voltahe. So, sa single phase o single phase, dalawang kable lang, dalawang linya, single phase o kaya D C, meron din yan, D C twenty-four volt, twelve volt, okay? Sa single phase, basta sa two wire, pag pinutol natin yung isang paa, switch na yan, control na natin yan. Sa three phase na motor, kung four forty volt to, pag pinutol natin yung isang linya at nilagyan natin switch, hindi pwede yan. Sunog yung motor na yan. Pag dalawang linya ang pinutol natin, nilagyan natin switch, sunog pa rin yung motor na yan. Pag tatlong linya, dyan lang papasok ang mamamatay siya, tsaka titigil siya. At isa pang karakteristik ng three-phase na motor, kung ito ang supply natin, ito yung motor natin, pag binaligtad natin, alinman sa dalawang yan, babaligtad yung ikot niya. So, ganun tayo nagre-reverse forward ng three-phase na motor. Napakadali niyang kontrolin. Ito ang isa sa dahilan kaya ginawa ang magnetic contactor. So, yung tatlong yan, typical yan, nilalagyan niya ng marking. So, M, M C, dahil M C to, M C to, M C, pero ganyan, nilalagyan ng box bago magnetic contactor. So, yan yung nakikita natin sa magnetic contactor na main contact. Kaya mas malalaki ang contact niyan. So yung mga auxiliary contact para sa control. Yung main contact palagi to sa motor. Pero makikita natin, hindi naman lahat ng motor control. So motor ang drive. Merong iba rin naman kapares ng yung sample natin sa programmable timer. Halimbawa, meron tayong programmable timer, magko-control tayo ng maraming ilaw. So gagamit tayo ng magnetic contactor para makaya ng current yung ilaw, yun, o yung load. So hindi lang siya applicable sa three phase, pwede rin sa mga single phase. Okay? Basta nandyan yung main line. Okay? So mas maganda kung maintindihan nyo maigi talaga itong magnetic contactor. Marirecommend ko yung video natin para sa start stop. Yun yung typical na symbol na ginagamit ko sa diagram. Meron tayong mga sample diagram dito. Ito, ito meron siyang ganito. And then ay breaker. Dito rin. Meron din tayo. Ito, gawa ko tong diagram na to. Meron siyang breaker, breaker, breaker kada three phase. Tapos nakita natin meron siyang main contact, main contact. Ito naman breaker na to. Dumaretso siya sa one point five kilowatt na B F D. Tapos yung motor na. So diagram to na. Ito yung palaging tinatawag natin na power circuit. Yung control circuit, nandun palagi yung sequence natin. Kaya ang ginagawa palagi, kahit nga nagsisimulate lang, yung control circuit lang okay na. Pa-, palaging tetesting yan para malaman kung gumagana o hindi yung circuit. Kapares ito. Makita natin to. Meron siyang breaker para sa B F D, B F D, blower, blower, heater, heater. Dito meron akong nilagay na disconnect switch, tapos breaker, tapos control. So, pwedeng patay yung tatlong yun, mapapagana mo lang yung control. Palagi ako, personally, palagi ko inuuna yung control para matesting. Kasi hindi lahat ng pagkakataon, yung dinrawing kong diagram ay gagana. Kapares nitong diagram ko na to. Nakita nyo, ang daming X, X, check, check, check. Tapos, <laughs> meron dagdag dito ng drawing. Tapos, nakadrawing to ng lapis. So, habang winawiring to, nagkakaroon ng pagbabago. Kasi, sa nakikita ko, palagi naman yung control, palaging may improvement yan. Depende na lang kung gaano tayo ka-sensitive o kung gaano tayo ka-arte. Typical safety ang inaano natin, ina-adjust natin. Sa ibang diagram, makita tayo ng ganitong symbol. Normally open siya na emergency stop. So, yan yung standard symbol ng emergency stop. Pero ako, ang ginagawa ko palagi, ayun, normally close, na, nakalagay doon, emergency stop. So, pares <laughs> lang naman sila. Ito, normally open, pwedeng normally close na emergency. Yan ang equivalent yan. So, ang paggagawa ko ng diagram ay simple lang. Hindi ako nagawa ng mga symbol na ganito kasi ang pangit ko mag-drawing. Tsaka, Kumakain lang to ng oras para sa akin eh. Pero pwede nyo gawin yan. Mag-research kayo kung ano yung mga tamang symbol. Kasi pag gumamit na kayo ng C A D, ito na yung mga lalabas talaga. Kailangan yung computer-aided device, computer-aided design. So, mga AutoCAD, ganyan. So, yan na yung lalabas dyan. So, ako sulat kamay lang palagi. Kaya, imbis na ganito gawin ko, yung normal na symbol ang ginagawa ko. Ito pa isang magandang katangian, mapapayo ko pag gagawa kayo ng diagram, palagi nyo lalagyan ng legend. So, wala kang idea kung pag binasa ng iba yan, ano yung T H na yun. So, yung T H ay thermostat. Ano yung R two na yun? Yung R two ay wala dito. Ano yung, ano yung S na yun? So, yung S ay start contactor. Okay. So, palagi sa practice, maglalagay kayo ng legend. Sa experience ko sa paggagawa ng mga diagram, dalawa ang palaging napapansin kong kasali. Yan yung holding contact. Ito isa, holding contact, tsaka yung interlock. So, yung holding contact lang naman, ito yung start-stop circuit na hinohold niya yung sarili niyang power para pag binitawan yung start ay naka-on pa rin siya. Dito meron tayong simulator. So, ito yung P L C trainer natin. Makita natin dito sa ating computer monitor. Ito yung stop ko, yung X zero. Pag may kulay asul yan, ibig sabihin niya may contact. Pag pindot ko na wala. Ito yung start ko, yung X one. Okay? Tapos, ito yung Y zero, yung holding contact niya yung Y zero. So, Y zero to kasi P L C to. Testingin natin. Hindi pa siya gagana kasi hindi siya nakaran. So, ngayon, so ngayon, pag pindot ko tong start na to, tingnan nyo tong Y zero, mag-on yan. Kahit binitawan natin yung X zero, naka-hold na siya. So, yan yung holding contact. Titigil lang yan pag stop natin to. Yung momentary nagiging latching. Ganun lang naman kasimple yung ano dun, explanation dun.
Start natin. Walo. Stop natin. Start. Hindi na bibitaw yan sa start kasi naka-hold na yung kanyang holding contact.
So, halimbawa ganito. Meron tayong tangke na mataas, high rise, tapos meron tayong water pump. Bobombay natin yung tubig pataas. Meron tayong sa pinakataas na float switch. Ito yung titigil na yung tubig. Yung gitna, dito yung papasok yung tubig. So, dito aandar ang motor, dito titigil ang motor, ang water pump natin. Tapos, ito yung low level alarm. Pwede natin yung gawan ng diagram. Yung float switch sa normal position niya, nakababa siya, normally close yun. Pag umangat, open. Okay? So, sabihin natin yung pinakatuktok na float switch, yung float switch one ay normally close.
Tapos yung float switch two, yung pangalawa, normally close. Tapos ito yung magnetic contactor natin, tawagin natin P. So ito nga pala ay ladder diagram. So tinatawag natin ladder diagram kasi parang hagdan yan. Tapos yung susunod natin dito, pwede tayong mag holding contact dito na P. Ang float switch two natin, yun yung ilagay tayong legend. Siyempre, float switch two natin yung nasa gitna. Yun yung magpapatrigger. So normally close siya. Once na umangat kasi yung tubig yan, mag-o-open kagad siya. So kailangan natin lagyan ng holding contact para ma-hold niya yung pump na umaandar kahit mag-open na yung switch niya. So parang push button din, similar sa push button. Tapos yung float switch one sa taas ay mag-i-stop lang. Pag nag-trigger yung pinakaibabaw niya, mag-o-open na yung circuit. So stop na siya. So yan, meron tayong diagram. So dyan nagagamit natin yung holding contact na style. So gamit siya sa mga ganyan circuit. Although kamukha siya ng start stop, pero hindi lang basta sa start stop. Pwede pa natin tong i-upgrade. Halimbawa, maglalagay tayo ng manual start button. So, tapos dito, maglagay tayo ng manual stop button. Pwede tayong mag-start, mag-stop kung nasa kalagitnaan ng mga float switch yung level ng tubig natin. So yan yung control circuit natin. Kung power circuit natin, line one, line two, normally open contact. Ito na yung ating water pump. So itong contact na to ay letter P dahil contact siya nun. So meron tayong water control na. Tapos may alarm pa nga pala tayo, no? So yung alarm, so yung float switch three ay pupunta sa alarm light o fault. Alarm o kaya fault. So ganyan, meron tayong control circuit. Simple-simple. Isang magnetic contactor, isang push button na tig isang start stop, tapos tatlong indicator light. Yung indicator light, ilalagay lang natin yan dyan. Saan natin ilalagay yung indicator light? So yung kulay green dito, ipaparallel lang natin sa coil ng pump. So ito yung run. Tapos yung idle, maglalagay tayo ng normally closed contact ng P. Tapos ito yung idle. So ganyan. Gagawa tayo ng diagram. So siguradong gagana yan dahil kamukha lang ng start stop yan. Ayan yung isang palaging ginagamit natin sa circuit, yung holding contact. Palagi yan. Palagi yan sa mga circuit. Yung isa namang ginagamit natin, yung interlock. So may dalawang klase tayong interlock. So ito sa Y delta, hindi pwede magsabay yung Y tsaka delta kasi short circuit yan. So safety interlock yan. Sa forward reverse ng motor, so ito yung power circuit ng forward reverse. Pag nagbaligtad nga tayo ng motor, yung nasa Line three dito, nasa W siya ng motor. Pagdating sa reverse, yung line three, nasa kulay pula na siya sa letter U na. Hindi pwedeng magkasabay itong dalawang to kasi short circuit din yan. Sa Y delta ganun din. So safety interlock, palagi natin ginagamit yan. Yung interlock, tsaka yung holding contact, yung dalawang yan ang palaging ginagamit sa mga wiring diagram. Okay, gawa natin to ng diagram. Ito ay gagawa tayo ng forward reverse. Tapos, pag tumama siya sa limit switch, titigil siya. Okay, pag tumigil siya doon, hindi na siya mapo-forward. Kung ito naman ang reverse, under siya reverse, tapos tatama sa limit switch. So, may limitasyon na forward reverse. Kalimitan to makikita natin sa mga ano, sa mga elevator, crane. So, simpleng circuit lang. Gawa natin ng control circuit. Tapos, i-simulate na lang natin dito. Huwag na natin i-wiring kasi para hindi humaba yung oras natin. Okay? So, kailangan natin ng forward tsaka reverse sa push button. I-simulate na lang natin dito. May mga push button man tayo dito tsaka ilaw. I-drawing natin to. So, ito yung ating line one tsaka line two. Magkakaroon tayo ng stop push button. Huwag na natin lagyan ng overload. Dapat may overload eh. Pero huwag na para mabilis natin ma-simulate. Tapos, maggagawa tayo ng start push button o forward push button. Tapos, maglagay tayo ng yung limit switch niya. So, tawagin natin tong forward limit switch o F L S. Ito ay forward button. Tapos, holding contact. Hindi mawawala yan. Forward to kasi forward yung coil natin. Lagay tayo ng interlock. Interlock para sa reverse. Ito yung forward coil natin. Tapos, ito ay reverse. So, pag tinamaan niya, pag pindot natin start, mag-hold yung holding contact. Pag tinamaan yung forward limit switch, ah, tigil. Pero hindi siya gagana kung naka-energize yung reverse. So, isa lang ang stop natin. Kaya dito tayo maglalagay ng reverse. So, identical, identical na ano lang to, na circuit. Ito ay reverse. Boom. Holding contact tayo dito. Para sa R. Ayan, lumilinaw na yung pentel ko. Ito ay reverse push button. Ito ay forward push button. Ito ay stop. So, ito ay reverse limit switch. At ito naman ay forward. So, itong dalawang to ay Itong dalawang to, yung interlock natin, yun yung magpapaiwas sa ating dalawang circuit na magkasabay. So alam natin hindi maganda magkasabay. So safety interlock yan. Tapos yung kanya-kanya nilang limit switch para automatic na tumigil. Bukod dun, kung naka-forward tayo, pwede rin tayo mag-stop ng manual. Kung naka-reverse tayo, pwede rin tayo mag-stop ng manual. Okay, so hindi magkakasabay ang forward tsaka reverse dahil sa electrical interlock na to. Subukan natin sa ating simulator. Na-upload ko na. So kinopya ko lang yung diagram natin. Ito yung stop push button natin. Ito yung forward push button natin. Ito yung holding contact niya, yung F. Ito yan, yung Y zero, Y zero. Ito yung interlock. Baligtad lang ang pagkakadrawing ko. Tapos ito yung limit switch. So yung limit switch input din. Ito yan, seven. Ayan. Ito yung limit switch ng reverse. Ito yung limit switch ng forward. Okay. So stop to. Ito yung forward. Nag-holding contact siya. Tapos nakita nyo to. Nag-open siya. Kaya kahit pindutin natin itong reverse, wala, hindi mabubuhay yung reverse ng contactor kasi nga, o yung reverse na coil, kasi nga naka-interlock tayo. So yun yung kagandahan ng interlock. Tapos hanggang tamaan yung limit switch. Point, kabila. Ayan, tumigil na kusa. Ganun din sa reverse. Pindutin natin reverse. Yun, nag-run na siya sa reverse. Hindi natin mapo-forward kasi nag-open yung interlock niya. So yun yung safety interlock natin. Pag tinamaan yung limit switch niya, ayun, titigil siya kusa. So meron tayong forward reverse circuit na merong limit switch dalawa. So simple-simple lang. Yan yung palaging ginagamit sa mga diagram. Yun yung safety interlock. So yung isang klase ng interlock, yung parang naghihintay siya ng signal. So balikan natin tong diagram na to. So halimbawa, eto, meron tong V F D, dinadrive yung blower. Tapos meron tong heater. So sa circuit na to, hindi ko siya hinayaang umandar ang heater nang walang blower. So meron siyang interlock, parang safety rin, pero halimbawa ito yung heater switch, so toggle switch yan. Tapos ano, nakalagay yung interlock V F D relay. Yung relay ng V F D, nagsisignal siya na natakbo siya. Normally open yun. So interlock yan. Ganun din sa isa, V F D two, interlock din. Bago lang tatakbo yung heater one tsaka heater two. So kanya-kanya silang switch. Walang start stop na nangyari, on off kasi ano to eh, yung toggle switch, mechanical. Okay? So latching na siya. Hindi na ka nag-require ng start stop. Pero may start stop yan dito, circuit. So yan. Yan yung isang klase ng interlock. Okay, halimbawa, ito nakita ko lang sa Google. So, makina to ng nagdudurog ng graba. So, meron siyang conveyor dito. Iaakit yung Iakyat yung bato, dudurugin dito sa makina na to. So, malamang crusher to o basta machine siya. Tapos, yung output niya, ilalabas niya dun. Ito, conveyor to. Ayan o. Simple lang natin. So, mukhang dalawa yung nilalabas niya. Oh. Isang graba, isang buhangin. Sabihin natin tatlong motor lang yan. So, tatlong motor. Yung isang motor, conveyor, iakyat. Tapos, ibabagsak niya dun sa mismong machine. Tapos, yung machine naman, conveyor din. Papunta naman dun yung final product. So, tatlong motor. Conveyor one, o, o sabihin natin tong conveyor, feed, tapos, ang tawag dito, blade. Sabihin natin blade to. Blade, motor, tapos conveyor, product. Sabihin natin nga na, nilagyan ko lang ng abbreviation. So, conveyor feed, ito yung blade, tapos ito yung product. So, meron tayong tatlong motor. Sabihin natin may tigmamalaking mga three phase yan. Meron yan dapat sequence. So, yung conveyor na to, sabihin natin meron tayong tatlong start stop. Okay, gawa tayo ng circuit, tatlong start stop. So, ayan, nagawa ko ng tatlong start stop, tatlong motor. Sabihin natin, ang pangalan natin doon, yung isa, feed conveyor. So, feed na lang, feed. F. Yung isa, blade. O, ito yung dumudurog. Yung isa, product, P. So, sinorkat ko na lang. Feed, conveyor, blade, yung product. Tapos, yung P, yung final product, yung conveyor sa baba. So, ngayon, may sequence to dapat. Dapat, hindi mo mapapagana tong blade kung hindi na andar yung conveyor sa ilalim kasi pwedeng maipon yan dyan. Kaya nga may conveyor yan para ilayo dun sa ilalim niya. Hindi magkaroon ng build-up. So, yung blade, kailangan na under yung product o conveyor sa baba para tumakbo siya. So, yung blade, kailangan nito ng clearance sa normally open ng P sa conveyor na product yung sa baba. Tapos, yung ibabaw naman, hindi siya pwedeng umandar yung feed natin, hindi siya pwedeng maglagay kung hindi naman natakbo yung blade. So, yung feed natin, dapat natakbo ang blade. So, inter, parang interlock din yan. Pero, makita natin may sequence. Pag, para mapagana mo yung machine na yan, kailangan mong patakbuhin muna yung P o yung product. Kailangan unang tatakbo to. Tapos, Pag natakbo na yan, saka mo lang pwede i-on yung B o yung blade. Pag natakbo na to, saka mo lang pwede i-on yung feed. So, halimbawa may kanya-kanya silang tatlong circuit. So, pero meron silang sequence. Makita natin. Simple-simple lang. Siyempre, may mga overload yan, may mga, may mga indicator light yan. Pero, yan yung ang tag natin dito, sequence. Nga pala yung holding contact nila. Ito ay para sa F. Ito ay para sa B. Ano ba yung pentel ko? Ito ay para sa P. Para sa product. So, kung anong i-marking natin sa coil, tayo bahala. Pwede na, maglalagay naman tayo palagi ng legend eh. Huwag natin kakalimutan yan. Legend. Okay. So, yan yung sequential. Testingin natin. Tatlong push button lang naman to. Ah, anim na push button. Subukan natin dito sa ating simulator. Ito, gumawa ko ng diagram ulit. Kayang-kaya ng simulator natin, ha. Ito yung stop sa push button natin na stop feed. So, nilagay ko na dito, feed conveyor yung Y one. So, ito yung start niya. Ito yung stop. Ito naman yung stop ng pangalawa natin para sa blade o yung crusher. Pangatlo, ito yung para sa product conveyor. Ito yung start. So, ayan, nag-start siya. Ito nyo. Nag-start to. Nag-on yung Y three natin. Pwede natin stop to. Pero pag itong start natin yung blade, ayaw. Kasi nagre-require siya ng signal galing sa product conveyor. Ganon din dito sa feed conveyor natin. So, yun yung sequential natin. Kailangan ito ang unang mag-start. Itong product conveyor natin. Tapos, pwede natin i-on yung blade conveyor. Saka lang natin ma-on yung feed conveyor. So, signal-signal siya. So, kung machine yan, malayo yung operator na nagsasalang saka sa nagagawa ng product. Pag in-stop dito sa product, mamamatay lahat. Titigil yung feed conveyor tsaka yung crusher. Although, dapat hindi ganun, di ba? Dapat, ano yan eh. Dapat naikot pa rin to. Ganon. Meron na tayong sequential. Although, pwede natin sa tunay na buhay, parang hindi maganda yan. Dapat yung blade naikot pa rin. So, pwede tayong maglagay ng timer, mga ganun. So, pwede na nating i-upgrade. So, yan yung nakita ko sa Google na machine crusher o crusher ng bato na ginagawang buhangin. Ganyan ako magawa ng diagram. So, simple lang. Hanggat maaari, simple. Tapos, lalagay ng legend. Tapos, yun nga, testing. Kasi hindi perfect. Pwedeng mali-mali pagdating ng actual o kaya may improvement kagad. So yun lang, hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat sa panonood at sana may natutunan kayo sa video na to. Kung meron kayong tanong, comment lang kayo sa baba at pipilitin natin sagutin.